Ang malungkot na kasaysayan ng isa sa pinakasikat na sidekick ni Fernando Poe Jr. na si Berting Labra. Ano nga ba ang pangyayari sa kanyang buhay at bakit nga ba siya nakulong noong 1969? Totoo nga ba na may napatay siya kasama ang aktor na si Eddie Fernandez na tatay ni Pops Fernandez? At bakit nga ba siya hinahunting ng The Big Four Syndicate? Pag-usapan natin yan dito sa Tonie Cal True Stories, ang kwento ng bayan ko. Sino nga ba naman ang hindi makakakilala kay Berting Labra o Roberto S. Labra sa tunay na buhay? Pinanganak noong April 17, 1933. Siya ay isang veteranong aktor at nakilala sa mga pelikulang Lumuluhang Komiko, Ano Ba Choy, Big Time Berto at marami pang iba. Anak siya ni Francisco Labra na isang bantamweight at featherweight boxing champion. 1939 nang makilala ni Berting Labra si Fernando Poe Sr. na noon ay naghahanap ng isang child star na marunong kumanta para sa gagawin nilang pelikula. Sa isang stage show, nakilala niya si Berting Labra noong 6 na taon pa lang ito, no? Magmula noon ay kinuha niya ng regular si Berting Labra sa mga pelikulang ginagawa ni Fernando Poe Sr. Nang pumutok ang World War II at sakupin ng mga Hapon yung Pilipinas, ay nasaksihan ng batang si Berting Labra ang pagtotorture o pagpapahirap sa kanyang ama hanggang sa mawalan ito ng buhay. Sa gitna ng pagdadalamhati noong 10 taong gulang pa lang si Berting Labra ay kinupkop na siya ni Fernando Poe Sr. at pinatira ito sa kanilang bahay. At madalas na rin itong isama ni Fernando Poe Sr. sa mga ginagawa nitong pelikula gaya ng Alimudin, Dugo ng Bayan, Palaboy ng Tadhana at marami pang iba. Ayon kay Berting Labra, hindi raw pala salita itong si Fernando Poe Sr. pero sobrang bait daw nito sa kanya, no? Dahil nga sa pagtira ni Berting Labra sa tahanan ni Fernando Poe Sr., eh halos lahat ng miyembro po o pamilya ni Fernando Poe Sr. ay halos kakilala niya na lahat. At isa na nga sa nakilala niya dito ay si Fernando Poe Jr. na naging malapit niyang kaibigan. Ayan, ngunit taong 1951 ay binawian ng buhay si Fernando Poe Sr. dahil sa rabies. Ito ay sa edad lamang na 34 years old. Sobrang bata pa, parang sing edad ko lang. Kasi ano eh, ang pagkakaalam ko sa kwento, eh may sugat daw noon ata si Fernando Poe Sr. Tapos ang akala niya yung laway ng aso ay nagpapagaling ng sugat. So hindi niya alam na maaring makapasok yung rabies doon sa loob ng sugat at yun siguro yung dahilan ng pagkamatay niya, no, kaya pinasok siya ng rabies. So anyway, tuloy tayo sa kwento natin. Mabuti na lang pagkatapos mamatay ni Fernando Poe Sr., syempre hindi siya pinabayaan nitong kaibigan niyang si Fernando Poe Jr., no. Inalalayan siya nito at hindi pinabayaan yung kanyang karir. Madalas din siyang isama ni FPJ o Fernando Poe Jr. sa mga pelikula nito. Taong 1953 ay nagkaroon ng sariling pelikula si Berting na pinamagatang Big Time Berto. At taong 1956 ay nagsama muli sila ni FPJ sa pelikulang Low Waist Gang na naging box office hit. Ayan, medyo naririnig-rinig ko na rin to yung Low Waist Gang na yan. Pagkakaalam ko kasama niya dito sila Erap at marami pang iba. Okay, at bukod pa rito ay tuloy-tuloy na yung pagsasama ni Berting at ni FPJ, no, sa mga pelikulang ginagawa nila. At alam ko nagkaroon pa ng part 2 itong Low Waist Gang. 1960s nang umeksena itong Big Four Syndicate na ang layunin ay mangikil ng sapilitan sa mga artista. At ang kapalit nito ay hindi pagsira ng mga muka ng mga artista, no. At kung babae naman yung artista ay pinagbabantaan nila itong halayin. Bukod pa rito ay pumapatay rin sila ng mga artistang kakalaban sa kanila. Napatay din nila ang isang miyembro ng Low Waist Gang na kumpare ni Berting Labra na si Boy Santa Romana. Pagkaalam ko 25 years old pa lang nito rin si Santa Romana nung tirahin nito ng Big Four Syndicate. 1963 nang subukang kikilan ng Big Four sina FPJ at Erap Estrada. Ngunit tumanggi ito at pinagbantaan nila na sisirain ang mga mukha nito. Nung mga panahon na yon ay nagtulungan si Erap at FPJ at tumira si Erap sa bahay ni FPJ at nag-imbak ng mga armas panlaban sa pag-atake nitong The Big Four Syndicate. June 9, 1963, pagkatapos magsalita nila Erap at FPJ ay lumakas na rin ang loob ni Berting na isiwalat ang mga nalalaman nito patungkol dito sa Big Four Syndicate at handa na umano itong tulungan sila FPJ para na rin sa kaligtasan nilang lahat. Lumabas na rin sa mga balita na lumutang na si Berting Labra sa kabila ng pagtatago nito dahil nga sa pagbabanta nitong The Big Four Syndicate, no. Ilang buwan din siya nagtago dahil tinatakot nga siya nitong The Big Four Syndicate at sinabi pa umano nito ni Berting Labra na kailangan niya ng lumaban dahil nagugutom na ang kanyang pamilya at wala nang tumatanggap na producer sa kanya ng mga panahon na yon kasi sa takot din ng mga producer na balikan sila ng The Big Four Syndicate. Dito isiniwalat na lahat ni Berting Labra ang lahat ng nalalaman niya patungkol sa The Big Four Syndicate. Nakipagtulungan siya sa mga NBI at grupo ng The Big Agents na tinatawag na Untouchables. Dahil doon sa pagsisiwalat ni Berting Labra ng mga nalalaman niya sa The Big Four Syndicate at ay agad nang kumilos itong NBI at yung Untouchables. At unti-unti na ngang nabuwag itong grupo hanggang sa bumalik na sa normal lahat, pati itong industriyang kinabibilangan ni Berting. Subalit, hindi nagtagal ay nadawit na naman si Berting Labra sa isang kaso ng pamamaril kasama ang kapwa niyang aktor na si Eddie Fernandez na ama ni Pops Fernandez. Naririnig-rinig ko na rin tong si Eddie Fernandez na talagang ano raw to eh, parang nabasa ko sa isang kwento na isang gangster din to at talagang laking kalsada din. Matapang din talaga to si Eddie Fernandez, no. Nagkaroon ng investigasyon patungkol dito sa nangyaring pamamaril nila Eddie Fernandez at Berting Labra na di umano nga ay kasama nga si Berting Labra sa pamamaril at nahatulan silang guilty sa kasong murder. So nakulong sila sa madaling salita.
13 taon din yung binuno ni Berting Labra, no, sa kulungan at ayun nga, napawalang sala sila 1982 ng Supreme Court. Bali 49 years old na nung makalabas si Berting Labra. Medyo may edad-edad na rin. Ito, tuloy natin kung ano nga ba yung kinahantungan ng matandang Berting Labra ngayon, no. Sa kanyang paglaya ay sinubukan niya magsimula at bumalik muli sa industriyang ginagalawan niya. Ito yung showbiz, at dito ay muling nagbukas yung pintuan ng swerte sa kanya. At sa tulong na rin ng kaibigang si FPJ o Fernando Poe Jr. ay inalalayan ulit siya nito para makapagsimulang muli. Talagang hindi rin talaga siya pinabayaan ni FPJ, no. Noong February 2009, ito na po, February 2009, ay sumakabilang buhay na si Berting Labra dahil sa kanyang sakit na emphysema. Ayan, yung emphysema, parang pagkakaalam ko po ay ito po yung sakit sa baga, no. Ito po, napanood ko pa po sa isang vlogger din na na-interview ng isang vlogger yung anak ni Berting Labra. Marami pa raw nag-o-offer kay Berting Labra ng mga shooting, mga pelikula. Si Berting Labra na raw yung tumatanggi dahil na nga raw hindi na rin kaya ng katawan ni Berting Labra, mapupuyat na lang raw siya o baka nararamdaman niya na sa katawan niya na nanghihina na siya. Siyempre, sino nga ba naman ang hindi kukuha sa isang Berting Labra, di ba? Isang karangalan din yung makatrabaho nila, yung isang alamat. Isa si Berting Labra sa mga aktor na tumatak na sa isip ng mga Pilipino. Kahit ako o kahit sa mga susunod siguro na henerasyon ay hindi na natin malilimutan itong isang Berting Labra. At yun lamang po, salamat po sa pakikinig at panonood. Ako po si Tonie Cal. Ito po ang Tonie Cal True Stories.